Gabi ng July 4 noon, nung dumating ako dito sa Amerika. Natatandaan ko pa nung papalanding na kami. From above, kitang-kita namin yung mga fireworks sa paligid ng airport. So talagang feeling ko, wow! Nagsa-celebrate ang Amerika sa pagdating ko. Nung first winter ko sa East Coast, tuwang-tuwa ako kasi syempre, first time ko makakita ng snow. Pero ganun pala kahirap yun kasi nung mga sumunod na mga araw, kailangan ko magdamit ng makapal, sobrang patong-patong na damit. Tapos, papasok pa ako sa trabaho ko ng alas 5 ng umaga. So, I have to walk the streets na talagang super lamig, super dami ng snow. So, hirap na hirap ako. Eh, ako pa naman talagang sobrang lamigin ako. <laughs> Kaya sabi ko, naku, hindi ako tatagal dito. I have to move. Ayun, lumipat ako dito sa California. After 10 years ko dito sa Amerika, puro trabaho, double job pa nga most of the time. Pero wala pa rin akong naiipon. Wala pa rin akong investment. Kaya naisip ko, ganito na lang ba ako habang buhay? Ang hirap pala ng walang financial planning. Gusto kong matutunan yung pag-invest. Gusto kong magtayo ng negosyo sa Pilipinas. Kaya lang, hindi ko alam kung saan sisimulan, kung paano, kung sinong pwedeng tumulong sa akin. Hanggang sa, yun na nga, makilala ko yung OFIC, Overseas Filipino Consulting Firm na tumutulong sa mga katulad ko na nandito sa ibang bansa na gustong magnegosyo sa Pilipinas.